Hello mga kumare, eto hapon na naman at nagpe-prepare na naman tayo ng ating lulutuin at ipakakain natin sa ating amo. Nga pala ako nagsaing kaninang alas 2 para nga naman aking isasangag for today's video. Ito naman ang ating veggies, ito'y binili kong baby bamboo. Meron din tayong pork neck na minarinate. Babad na rin ako ng dry shrimp at isasama natin to sa pagsasangag. Ito naman ang ating fish, ito i-steam ko with lemon. Hindi mawawala ang long soup natin, ito ay pork bone, corn, potato, tomato at carrots. Nag-prepare na rin ako ng tatlong itlog at ito ay ating ipa-fry mamaya kasama ng ating kanin. Ito nga pala ang balak kong gawin para mamaya kasama ng main dish at kanin. Ito ay Thai food. Ito ang aking recipe ngayong gabi. Marami nga palang recipe book dito kaya naman doon ako kumukuha ng aking papakain sa kanila. Kasi mahirap mag-isip ng sa araw-araw na ipapakain mo sa kanila. Kailangan iba-iba, hindi pwedeng pare-parehas parati ang ipapakain mo sa kanila. At ngayon naman ay ating i-steam na ang ating isda. Ito ay orasan natin ng 10 minutes lamang. Hindi pwedeng sosobra kasi maglalabsak siya. Nag-timer na nga tayo. Ngayon naman, nagpainit na tayo ng kawali at nilagyan ng oil dahil lulutuin na natin ang ating baby bamboo veggies. At ito na, inilagay na natin ang ating bamboo. Ating i-stir fry ito sa malakas na apoy para mas madali siyang maluto. Ito nga pala ay baby bamboo. Ang sinabing baby bamboo ay as in maliit lang siya. Hindi siya gaya ng ating labong sa Pilipinas. Una ko nga itong iniluto at sinabi sa akin ng amo, lutuin ko daw ito at binigyan ako ng recipe. Abay, nung matikman ko ay napakasarap nga. At yan, nilagay na naman natin ang ating sauce na pinagsama-samang dark sauce, soy sauce, tubig at saka asukal. Ganyan lang siya kung lutuin. Sobrang dali lang talaga. Sobrang sarap niyan. Kaya naman try nyo nang lutuin din to. Mura lang yan sa Mama Ching. Alam nyo ba dito sa aking amo or sa ibang amo, kapag kumain sila ng dinner, hindi pwedeng ulit-ulitin kung ano pinakakain mo. Kumbaga, bawal ang paulit-ulit na ipapakain mo sa amo. At yan, luto na nga lahat ng ating mga pagkain at ito na yung ating long soup natin na pork bone. At ito naman yung ating Thai fried rice. Sobrang ganda nito guys. At sobrang sarap nito. At ito na nga yung ating vegetable na baby bamboo. At ito naman ang ating steamed fish na masarap din with lemon. Siyempre, hindi nawawala ang ating prutas, ang pear at saka ang mangosteen. Ayan, sana ay nagutom ko kayo at maraming salamat. See you on my next video. Bye-bye. God bless you.